So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo no, kung paano nga ba magpadala sa L B C kapag ka L B C cash on pick up or L B C C O P. Pag sinabing L B C cash on pick up or L B C C O P, sa part ni seller nung nagpadala, kailangan niya muna abonohan yung shipping fee kapag ka magpapadala siya sa L B C kapag ka L B C C O P. Tapos yung shipping fee na yon babalik din sa kanya once na ma-receive na ni receiver yung parcel na pinadala niya sa L B C branch. Bali, pwede mong makuha yung binayad mo na shipping fee through bank transfer or branch collect. Ayan, bali sa part naman ni receiver, no, kapag ka L B C cash on pick up or L B C C O P, bago niya makuha yung item no, sa L B C, kailangan niya munang bayaran yung shipping fee or yung amount ng item. Ayan, or pwede naman parehas. Pwede niyang bayaran yung shipping fee tapos yung amount ng item bago niya makuha yung item sa L B C branch. Ayan, bali sa part ni receiver, no, ganon kapag ka cash on pick up. Ayan. Ngayon, kapag ikaw naman yung seller, no, ang kailangan mong hingin na details doon sa receiver ay name, ayan, complete name, tapos yung L B C branch, kung saan ba pipick upin ni receiver yung item na ipapadala mo, tapos yung contact number, dapat tama at kompleto. Kasi yun yung mga details na ilalagay mo kapag ka nag-fill up ka ng form sa L B C. At ngayon, punta naman tayo doon sa proseso, kung paano nga ba nagpapadala, pagkatapos ng maikling intro na to. Ayan, ngayon kapag ka nasa L B C branch ka na, kailangan mo lang humingi ng form. Ayan, yung itsura ng form na hihingin mo, ganito. Ayan. Tapos, kailangan mo lang fill upan yung form na yan. Ayan, sa part ng from, ilalagay mo yung full name, complete address, tapos contact number nung magpapadala. Ayan, kung ikaw yung seller or kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo sa part ng from. Ngayon, sa part naman ng to, ayan, dyan mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo. Details ni receiver. Ayan, dapat sa part ng full name, dapat tama at kompleto. At sa part naman ng complete address, dyan mo ilalagay yung L B C branch kung saan pipick upin ni receiver yung item na ipapadala mo. Ayan. Tapos, contact number. Dapat sa contact number, tama at kompleto. Ayan. Para sure na marireceive ni receiver yung notification galing kay L B C na pwede niya nang pick upin yung item. Ayan. So, dapat tama at kompleto yung contact number. Ayan. Ngayon, kapag ka na-fill upan mo na, ibibigay mo na ngayon yung item mo na ipapadala kasama ng form na fill upan mo sa L B C staff. Ayan. Para i-process na ng L B C staff yung shipping.
Ayan, ngayon sa packaging, no, kapag ka medyo malapit lang naman yung pagpapadalhan mo, kapag ka kilo box mini yung gagamitin mo, usually one hundred fourteen pesos. Ayan, kapag naman small kilo box yung gagamitin mo, usually one hundred thirty-four pesos lang. Tapos kapag ka N-Pack small naman yung gagamitin mo, usually eighty-five pesos lang yung babayaran mo na shipping fee. Ayan, ang shipping fee naman, dumidepende yan sa amount ng item na ipapadala mo, sa layo ng lugar kung saan mo ipapadala, ayan, at sa bigat ng item mo. Ayan. Ayan, kung gusto mo i-bubble wrap yung item na ipapadala mo, pwede mo naman i-request yon sa L B C staff na i-bubble wrap yung item na ipapadala mo. Ayan, ngayon kapag ka na-process na ngayon ng L B C staff yung shipping, bibigyan ka nila ngayon ng receipt. Ayan, yung itsura ng receipt na ibibigay sa'yo, ganito. Ayan, yan yung itsura ng receipt na ibibigay sa'yo. Sa ilalim ng barcode, sa may bandang taas, ayan, yan yung tracking number. Ayan, so mahalaga yung receipt na yan na ibibigay sa inyo kasi andyan na yung details ng pagpapadala nyo, lalo na yung tracking number. Ayan, pwede nyo nga pala i-track yung item nyo sa L B C gamit ang website nila, no? Yung L B C website. Ayan, bali input nyo lang doon yung tracking number at lalabas na doon yung details ng pagpapadala nyo, kung nasaan na ba yung parcel. Ayan, oo nga pala guys, no, pag binigyan kayo ng receipt ng L B C, i-double check nyo rin yung details kung tama ba. Ayan, para sure na mapapadala yung item mo. Ayan, kasi baka minsan, no, mali yung mailagay na branch ng L B C. Ayan, so mas maganda na i-double check nyo yung details para sure na may papadala yung item nyo. Ayan, pagkatapos nun, no, pwede na kayo magbayad ng shipping fee. Bali, babalik din naman sa inyo yung shipping fee. Ayan, kapag ka na-receive na ni receiver yung item na pinadala nyo. Ayan, tapos pwede nyo yung ma-receive through branch collect. Ayan, bali pupunta kayo ng L B C branch para kolektahin yung shipping fee na binayad ni receiver. Sa pagkakaalam ko, no, kahit saang branch, pwede. Or kung ayaw nyo ng branch collect, ayan, pwede naman yung through bank transfer. Ibig sabihin, automatic na na itatransfer sa inyo yung shipping fee na binayad ni receiver. Ayan, automatic na na mapupunta sa bank account nyo. Ayan, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng branch para kolektahin. Bali, automatic na na mapupunta sa bank account nyo yung binayad ni receiver. Ayan, sa pagkakaalam ko, no, mas maganda kapag ka bank transfer. Ayan, kasi pagka branch collect, ang alam ko, merong charge fee na i-charge si L B C. Ayan, so mababawasan yung kukolektahin mo. Ayan, so mas maganda kapag ka through bank transfer na lang. Ayan, pero depende pa rin naman sa inyo yon kung saan kayo mas komportable. Kapag nakapagbayad na kayo ng shipping fee, ayan, ayan, mas maganda na picturean nyo yung receipt na binigay sa inyo, tapos send nyo doon sa buyer nyo, no, para sure na may proof kayo na talaga naipadala nyo na yung item. So ayun mga kaibigan, no, bali ganun lang kadali magpadala sa L B C kapag ka L B C C O P or L B C cash on pick up. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana suportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.